Saan ba ako pupunta, mga ka-all goods? Ayan. Ito yung tinatawag na walking trip, mga ka-all goods. Hindi, pupunta lang ako rito sa may Kaufland, bibili ng konting stock. Hindi ko kasama si Brown Lady, kaya wag nyo nang hanapin. May pasok kasi siya. Ako, day off ko. Ayan. Si Rapi naman, kararating lang galing trabaho. At yung iba kong kasama sa flat, may pasok naman sila. Ayan. Eh ako, naisipan kong pumunta sa grocery. Pero magbus na nga lang ako pala. May bus card naman ako. Tinatamad ako, mga all goods. Ayan. Kahapon, yung check-up namin ni Brown Lady, okay naman ang lahat. Okay naman yung check-up namin. Pero siya, may laboratory pa siya. Ah, next week, yung laboratory niya. Eh ako naman, yung mga pinuntahan kong dalawang clinic, may schedule. Tapos yung last na pinuntahan naming clinic or hospital, ah, doon lang kami, doon lang ako nagkaroon ng doc, doon, doon lang nagkaroon ng available na doktor. Kaya ah, medyo mahal yung binayaran ko, pero kahit papaano, na-check up naman ako. At yun nga, mga ka-all goods, may inisyu sa akin mga gamot. Kaya sa awa ng Diyos, okay naman. Kailangan lang mag-take ng gamot. At dahil day off ko pa naman, mga ka-all goods, naisipan kong pumunta na lang sa Kaufland ngayon. Kasi si Rapi nagyayang mag-food trip. Yun. Food trip kami, gusto na ng isang buong manok. Yun. Kaya sabi ko, sige, magambag na rin ako ng isang buong manok. Tapos atay. Gusto niya rin ng atay. Eh si Rapi kasi, ilang hours? eleven hours siya kahapon. Kaya hindi na siya nakasama sa akin ngayon sa pagbablog. Yan, magpapahinga na lang daw siya. Tapos, yung washing machine namin, mamaya darating mga alas tres ng hapon. Kaya, may bago na kaming washing machine. Ah, inaksyon na naman agad ng agency at may-ari ng accommodation namin, mga all goods. Yan. Kaya, hopefully, hindi na maingay yung washing namin darating na bago. Sabi, bago daw eh. As in, brand new. Yun. Kasi yung lumang-lumang washing namin namin, dumating kami sa accommodation namin, ah, yun na yun, naabutan na namin ganun. Kaya, natuluyan nang nasira ngayon, mga all goods. <clears throat> Kaya, tara, samahan niyo na lang ako sa Kaufland. Eh, wala pa naman yung bus, mga all goods. Dito pa ako sa bus station, bus stop. Kaya, tara, mga all goods. Medyo okay-okay na pala tong sipon ko, tong sinusitis ko. Medyo bumuti-buti na siya. Kasi kahapon at sa mga nakarang araw, as in, para akong alam mo yung yung nabibingi ka tapos hindi ka masyado makapagsalita, yung parang kang malat, yung paos. Mga all goods, yung parang akala mo may plema yung dito ko at yung sa ilong ko, mga all goods.
Ngayon, medyo okay-okay na siya. Sana madaan talaga sa gamot. Kasi sabi ng doktor, after two months, pag hindi talaga daw ito nadaan sa gamot, ooperahan siya, mga ka-all goods. Kaya sana talaga, mga ka-all goods, madaan sa gamot. Okay na mga ka-all goods. Nasa loob na ako ng bus. Madaming pasahero ngayon mga ka-all goods. Eh.
Przystanek Osiedle Iskra.
Ito na ako mga ka-all goods. Ito lang naman pupuntahan ko. Sa grocery na malapit sa amin. <clears throat> Makapag-vlog naman na ako dyan sa loob dati. Pero syempre, hindi na ako pwede mag-vlog dyan. Kasi one time, mga call goods, di ba? Kaya nga nasabi ko, <laughs> before, na may mga ibang establishment dito sa Poland na stricto sila pagdating sa pagbablog. Bilang ako ng mga konting stock like chicken, gulay. Naubusan na kasi kami ng gulay na stock. Ayan. May mga stock naman kami sa loob ng sa loob, may stock naman kami sa loob, pero kailangan namin ng dagdag like mga gulay, mga all goods. Kasi kailangan natin ng gulay sa katawan. Ayun. Kaya simplihan lang natin yung pagbibideo mga all goods.
Tara, mga
Kasi nga, alam niyo na. Diba, mga all goods? Dito kami madalas namimili sa grocery to. Kasi dito nga sa Poland, gaya ng sabi ko before, ah, kung saan mas malaki ang grocery, dun mas mura ang mga item. Pero pag maliliit yung grocery na bibilan namin, mas medyo mahal yung mga item. Eh dito kasi, malaki siyang grocery, mga all goods. Kaya madalas, pag mga maramihan yung binibili namin, yung mga kasama ko sa flat, mga all goods, dito kami namimili sa Kaufland. Pero may dadaanan muna ako mga all goods.
Dadaan muna ako sa
Action mga all goods. Iikot lang ako, may titignan lang ako. Like, yung pwede mo magamit sa loob ng bahay, mga ganun, mga all goods.
action.
Action, yung mga bilihan ng mga dry yun, like mga gamit sa bahay, upuan, ah, basta mga gamit sa kusina, ayun, gamit sa loob ng bahay, mga all goods.
And camera, action.
Yan, yan. Yan kami bumibili, mga all goods. Sale naman kasi siya ngayon. Tara, ikutin natin siya, mga all goods. Ayan. Simplihan lang natin mag-video, mga all goods. Kasi baka masita tayo. Ayan. Diba? Ang mumura ng mga gamit dito, mga all goods yan, oh. Oh. Ang mga case, mga all goods. Basta, ayan, ito yung loob niya.
Puro dry mga all goods. Kaya mag-ikot-ikot lang tayo rito. Tingin-tingin lang mga all goods. Kung anong makikita at mabibili natin mga all goods. Ayan o. Kumbaga sa atin sa Pilipinas, kung natatandaan nyo yung C D R King, parang ganun siya. Pero hindi ko alam kung parang ganun kasi may mga gamit din din naman din eh. Mga all goods. Ah, mga, gal mga gamit sa loob ng bahay. Yan, mga all goods. Puro siya dry. Doon yung mga meat sa kabilang section. Pero to, tingin muna ako rito kung ano yung pwede kong makita mga all goods. Wala akong nakita sa action mga all goods. Kaya pasukin na natin tong KAUFLAND. Alam mo, ano lang, ano. Eh, eh. Wala akong nakita mga all goods eh. Kaya tara na lang sa KAUFLAND. Yan naman talaga yung target ko rito mga all goods. Yung mag-grocery dito sa KAUFLAND. All goods, nakakuha ko ng biga. Nakakuha na ako ng basket mga all goods. Kaya tara, simulan na natin to. Tara, mag-grocery na tayo mga all goods. All goods, all goods. Ano mga all goods sa mga pinamili ko? Dalawang buong manok. Yung atay ni Rapi. Isa pang manok, syempre. Yan yun, dalawang buong manok. Ketchup. Uh, cream. Gusto ko yung minsan magsopas. Sopas kasi nilalagay ko cream. Yan. At condense kay Brown Lady. Request niya yan. Syempre, hindi mawawala. Panggawa niya ng dessert. At yung, syempre, hindi mawawala yung Lipton natin, mga ka-all goods. Ano pa ba? Gulay. Apple. Ano pa mga ka-all goods? At minsan, mag-mushroom naman tayo mga ka-all goods. Ito yung binili kong mushroom mga ka-all goods. Di ba? Ayan. Yung classics na style. Dalawa yan mga ka-all goods. Ito yung isa. Ayan. Para minsan gusto ko yung may sabaw na mushroom lang mga ka-all goods. Okay na yan.
Ang
Ang kulang na lang mga ka-all goods, yung pang sopas natin. Para minsan magsopas naman tayo mga ka-all goods. May mga sopas. Ayan. Ito tayo mga ka-all goods. Ayan, dito tayo sa mga pasta. Ayan, pang sopas yan mga ka-all goods. Mimiss na kasi minsan yung sopas. Ayan, maghanap tayo ng pang sopas na style. Yung maliliit lang mga ka-all goods. Ayan.
Tayo. Ito, to, to, mga all goods. Ito. Pwede na to, di ba, mga all goods? Yan. Okay na mga all goods. Nakapamili na tayo. Mabigat-bigat ito. Uwian na mga all goods.